Sabado, ne.
Wala na naman tong mga to.
Sa susunod na lang Sabado.
Sa linggo po, linggo maganda. Para maraming fans.
Bukas.
Di, sa susunod na linggo. Wow, wow, wow.
Oo, para yung pinagawa mo makikita ko.
Ayan na mga farmers, ang magandang buhay. Mamalengke tayo. Kahit Sabado. Alas siyete pa lang naman. Mamaya pa naman yan. Si Mama pala, mag-isa na naman. Dahil sina ate ata na imbitahan sa magninong si Kuya ba? Batangas pa ata eh. Kaya yun, sabi ko doon na lang sa bahay. Hindi naman siya mababantayan dito dahil busy din. Kasama niya yung kanyang mga apo ha. Si Chichi pala, nako, may problema mga farmer. Gustong i-admit ng doktor. Kasi may, ano na, may konting may mild pneumonia. Sabi ko, Dok, ano, pwede, baka pwede naman ka akong i, ano, sa bahay. O sige, ana, bantayan nyo ng maigi. So, ayan, magpapausok. Tapos, uh, antibiotic, ayan. At kailangan niya ng i-nebulizer din every six hours yata. Parang ganon. Pahinga daw muna. Bawal muna yung mga laro-laro. Kaya mamaya, bawal. Ang ginagawa niya ng Sabado at Linggo na pangangapit bahay. Daanan ko muna si Mama at uh, ay, tricycle ko. Minsan gusto ko din gamitin yung kolong. Problema, yung mga boys, tinanggalan na ng ano, sila nang gumagamit. Gaya ngayon, magkakarga ako ng feeds ng sa manok. Ah, may oven ah. Mother. Ay! Mahirap mag-isa ito eh. Ano to eh? Oh! Doon ka muna. Hindi ka pwede.
Hindi, dito na.
Ay, anong hindi? Doon, walang magbabantay sa iyo, mother. Doon ka na muna, makasama mo yung mga apo mo.
Hindi, diyan.
Nadamaling kailangan ko dadaanan kita. Huwag ka nang kumontrat, mapapagalitan tayo ni ate.
Hmm, hindi naman niya alam.
Di, hindi. Doon ka na muna. Maano naman doon eh.
Hmm, di- dito gusto ko maghiga, maghiga ako, matibi akong, wag na.
Oh. Ay, mapapagalitan ako. Ay, hindi pwede.
Hmm, di man niya alam.
Ay, magagalit si Ate King.
Pagkatanda.
Basta, doon ka na muna. Doon ka mananghalian. Tingnan niya. <laughs> You see? <laughs> You see? Talagang makulit.
Shout out pala sa ating uh, Felicity. Pangalan din ng uh, pinangalan ko uli kasi dati. Yung bangkang pinagawa ko kay Ray. Ang pangalan ko ay Felicity. Nagloloko-loko. Pero ganda kasi kaninang umaga. Pagka ano niya, hindi na namatay eh. Diretso na eh. Nakakuha na natin. Oh! Hindi man perfect, pero at least hindi na singkwentang sipa. So ayan, nakita nyo kung gaano kakulit ang aking nanay. Nakakapanibago tong barako. Hanggang kwarta lang ito, mga farmer. Hindi kagaya ng Rusi, hanggang kinta. Nakakalimang kambyo ka. Ito, apat lang. Kaya parang nakakabitin. Di ko alam kung nasa kwarta ba ako. Wala pa namang uh, indicator kung nasa dos ka na, tres, kwatro. Hindi kagaya nung uh, Rusi, nakalagay na yung kung nasaan ka na. Nakatersera ka ba o, o ano. At least na ano mo, nakikita mo. Pero ganun pa man, maganda pa rin ang barako. <laughs> Tinig ng takbo eh. Grabe, ang bilis. Ito na ang number one na pang sidecaran talaga. Kung, uh, lalo na kung uh, kargahan. So ayan, mamimili tayo ng uh, <clears throat> tayo ng baka. Bili rin kasi ako ng feeds ng manok, si Rambo. Wala na po kuya, kaya sabi ko nako, kailangan na natin mag-cut. Yung mga bibe, yung mga ano, kasi yung manok kagaya ngayon, di ko natututukan talaga. Sabi ko mas maganda siguro alagaan yung may yung layer na ba, hindi na yung mga native, native, native naman yan, mabilis lang naman. So wala naman pong problema, napakabilis lang po kumuha ng mga lahi-lahi na yan, mga darag, mga ano kung sakali. Wala eh, nangingistorbo din sa kapitbahay. Eh, kagaya nagtatanim ng palay, may nakakalabas. Eh, ang hirap din kontrolin eh, mga butas na nilulusutan. Eh, yung bibi naman, ano ko din, kailangan ko na rin tanggalin, gawa na eh, medyo may amoy. Para mawala na po yung amoy. Tsaka papunta na po kami doon eh, sa area na yon. So kung talagang eh, gusto kong i-push yung trabaho, pero baka magpahinga muna ng ilang ano, hindi ko alam eh. Budget kasi ang mabigat.
<laughs> Mahirap po talaga mga ka-farmer, aminin ko sa inyo. Siyempre, okay lang yung pasahod eh. Sabihin mo na, iraos mo, eh, yung budget mo sa materyales. Siyempre, may materyales kang uh, gugugulin din, di ba? So, medyo mabigat. Hindi kagaya ng dati. O, hindi ko nga alam kung paano ang gagawin sa mga boys din kasi siyempre ayoko din namang yung siyempre pagka inalis mo sila, sabihin mo ng pahinga, hindi naman po pwedeng Sabado Linggo lang ang pasok nila. Paano naman yung pamilya nila, di ba? O parang ano eh, o paano naman yung kainan, di ba? Parang ang hirap, mahirap po timbangin. Nag-iisip ako ng ibang paraan, paano? Kaya nga sabi ko, ah, the best way is another business na pwede nilang gawin ang Sabado, ah, weekdays. Titingnan natin. Ayoko munang i-reveal pero meron akong gustong uh, subukan. Makakapagbigay siguro. Eh, hindi ko alam. Bahala na po. Sana ipagkaloob ng Panginoon. Oo, ayan. Tayo naman ay uh, ganda ng panahon ngayon. Dapat pala nagpakawala muna ako ng kalapati ko ah. Sinusubukan ko itong uh, motor na ilang balik-balik ng uh, bayan na naka full tank. Kung uh, hanggang sa hanggang saan. <laughs> Si Shopee daw pag nag full tank eh, halos isang linggo mga farmer. O apat na araw na ikot siya na ikot ng baryo, deliver ng Shopee. Isipin niyo yun, ganun katipid yung Barako pa rin. F I nga lang sa kanya. Pero sabi sa review, wala naman din na halos pinagkaiba eh. Sa F I tsaka yung ito. Nasa paggagamit talaga. Ay, ay. Sana kompleto na kami. Ayoko na pabalik-balik. Bukas pala, ayan, good news mga ka-farmer. Napakagandang balita. Busy-busy tayo bukas. Ang dami pong naka-reserve. Tatlo atang magbe-birthday bukas. Dalawa ang kakain sa lechon, most probably. Yung isa ay nakikipag-coordinate pa pero most probably eh, matutuloy naman. So, ayun po, nakakatuwa, no? Sana po eh, ano pa, kahit weekends lang, panalangin ko eh, makapagpatuloy. Malaking bagay, hindi lang po sa amin. Siyempre, mga nabibigyan din po ng trabaho. Ako nga, ang target ko nga lang ngayon, mailabas ko lang yung ano, kanina. Panalangin ko, yun lang eh, paggising ko. Panibagong araw, salamat. Tapos, uh, ayun. Sabi ko, eh, sana, ano, kahit tabla lang. <laughs> Ngayong araw. Okay na, okay na.
Talagang mabigat eh. Puhunan mong baboy. Magkano na, ilang libo na yun. What, nasa fourteen mil na siguro. O plus yung labor mo pa. Lilinis pa lang sila ha. Mamaya pabalik natin yan si G-Boy. Bukas na yon. Makaka, ano na tayo. Makakabili na tayo ng feeds. Kwentuhan lang habang bumabiyahe. Smooth sailing mga farmer. Ayan, nakakwarta na ako. Humihingi pa oh. Wala na ako maibigay. Nakambyo mga farmer. Wala. Oh, wala na. <laughs> Kailangan birahin mo na kagad kung gusto mong uh, maging mabilis. Pero parang maganda din kasi kagaya niya yun, oh, relax lang yung takbo mo. Pero parang humihingi pa siya eh, oh. Wala ka nang maibigay. Pero naka full tank pa tayo ha. Naka full tank pa tayo. Yan, namamatay. Pero maganda naman ito. Nag-i-start kahit nakakambyo. <laughs> Kinakabahan ako. Baka mamaya sipa ako ng sipa. Nasa kalsada. Ay. Hindi na lang kaya nila gawing one way ito. Total, palengke na rin naman, no? <laughs> Hindi na lang nilang one way. Palengke sa baba at palengke sa taas. Sayang yung palengke sa taas, di naman nalalagyan. Oh. Habol tayo, mga farmer. No oras pa naman yung uh, at least may isa tayong content ngayon. Mahirap kasi gumawa ng content lalo pagka nag-chop na ako ng lechon. Uy! Mga choy-choy natin. Mhm. Lalayo na naman tayo. Sayang yun ah. Sayang yun.
May ano ah. Nakakahiya dito. Pwede ba dito? Ay. Opla. Ay. Pwede, pwede. Wala kasi oh. Sisira nila. Sinira, hindi na ginawa. Natanggal nga yung bara. Sira naman yung takip. Ano pa? La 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 la. Boundary na kaya si Nanay Conching? Ah, brother!
Darling anak!
Alupihan.
Wala, darling anak. Sa susunod na lang Sabado, ne?
Uy! Wala na naman tong mga to.
Sa susunod na lang Sabado.
Sa linggo po, linggo maganda. Para maraming fans.
Bukas.
Di, sa susunod na linggo. Wow, wow, wow.
Oo, para yung pinagawa mo, makikita ko.
Oh, yeah.
Sige, yan. <laughs> Tsaka ako pagdalang pastillas dito nga pupo. Yung mga apo ko.
Ano kaya nga na?
Para magkaswelo sila.
Wala ata sina...
Wala, tsaka, ala. Tabalo, ba't wala sila?
Baka natama ng sakit sa bato.
<laughs> Batugan.
Batugan. Ah. Eh di, wala naman silang anak. Ah.
Bagay. Kung gusto nilang pahinga, pahinga ne.
Oh, so mag-S M ng ano, di ba?
Awa, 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 awa.
S M muna tayo, date tayo.
Wapin.
Ito po, sariwa, banyera, hindi po siya frozen. Yung bangus na dagupan, malalaki, katamtaman.
Wala pala, ma...
Para buenas kayo.
Na? Lagi nang buena mano. Kayo talaga, lagi na lang buena mano. Morning. Humiri, humirit na naman si Boy Buena Mano. La. Boy Buena Mano.
Farmer.
Anong walita? Sabado ngayon, parang uh, matamlay ang mga isda mo ha.
Wala, walang ganong isda.
Ha?
Walang ganong isda.
Naku po. Sinasabi ko.
Walang makuha.
Wawan talangka ngayon, ano? Wala nga eh. Di nga. Wala nga pakiramdam eh. Na? Wala nga pakiramdam. Ayan. <laughs> Pechay. Healthy yung kinakain mo.
Pechay lang ako, pechay.
Abuta ka naman takaw. Ano siya, kuya? Hello, morning.
Talo na naman mga ibon, kamo. Lumabang ka ba?
Hindi. Pero sunod na taon pa.
Sa akin.
Nilipat ko pa lang yung kulungan ko sa pinagawa ko pa eh.
Ah, tinitrain mo pa doon, ano? Nalagyan mo ba ako ng okra kahapon? Marami. Isang bundle.
Sila, kuya.
Magkano? sixty? Meron ako doon napipitas-pitas eh. Merong napipitas-pitas. Oh, thank you. Walk away from trouble if you can.
Ngayon pamilya iyo.
E L S S ako sa kanta ni Kenny Rogers ah. Promise me son, not to do the things I've done. Dapat kasi yung Rusi ang gagamitin ko ngayon. Dahil ito, ayoko matagtag to eh. Ayoko pong mabugbog sa pagkakargahan ko ng mabigat ang ano ko, schedule ko. Rusi talaga ang kailangan kong dalhin. Kaya lang itong mga boys, pagka ano, eh, ko, ando naman yung isang kolong. Ah, karga na yung mga pangtinda doon sa sa kulay blue. Aba, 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 aba. Kang ganyan, huwag kang ganyan. Ah, naka-primera naman pala kasi. Okay. Yup. Excuse me.
Tayo ng manok.
Last season, eh, pinakuha ko yung sisiw ko Texas.
Na?
Nag-breed ako ng mga Texas, tapos binebenta ko lang eh. Last season, benta ko naman ng two five, thirty.
Oo.
Break even naman. Kaya ngayon, dadagdagan ko ng konti. Baka sakali. Kasi yung tagapag-alaga ko, di ko naman binabayaran. Sa bahay lang nila eh. Porsyento lang siya pag ano.
Ay, benta.
Oo, nabenta lahat.
Ayos. fifty fifty meters.
Tapos yung mga hen, mabebenta ko dito pag ano. Bali, mali ako. Sampu na to eh. Magiging twenty. Hindi, dapat pala limang ganito na lang. Mabilis. Hindi, mas sampu, tama pala. Sampu pa lang pala to. Eh, bilang nila, one,
Opo pa lang. twenty na yan.
four, five, seven, oo nga na.
Gandang panahon na. Walang ka ulap-ulap ah.
Eight, nine, ten, tama. Magiging thirty.
forty na. Ay hindi, thirty pa lang ah.
Hindi, thirty pa lang.
Kala ko nag times two. Tama.
Proses ko ata, oy. Proses kaya? Hindi na ako para ng Ako na lang ano pala ito eh.
Tapos kuha tayo ng walis, apat. Kuha na ako.
Ako nga ako yan, oy. Paano na ako pala?
Uh, gamitin to eh. Bilis maupod ng walis namin. Masipag yung mga tauhan. Masipag sila. Kaya ito makapal-kapal to ah. Apat. Oh. Nako po. Paano? Yun ang ano. Kaya kaya gusto ko yung ano, yung blue. Kasi hindi naman to pangkargahan talaga. Ay.
Ay, delivery mo.
Ay, ayan mga ka-farmer, landing na tayo. Oh, palaban na naman yung aking, uh, ay, ito pala yung pinag-grocery ko. Nakakuha ko ng, alam niyo, nakabili ako ng ano mga ka-farmer. Ah, ay, sorry. Ah, ay, naku po, patay tayo. Ayan, okay na. Di sumaglit ako sa Pure Gold. May na-discovery ako na, ano, na longganisa. Jollibee Jollibee ang lasa mga ka-farmer. <laughs> Sabi ko, bebe, ito yung Jollibee. Oo nga, sabi niya. <laughs> So, ayun. Ay, grabe oh, ma nakalusot. Parang na-hurt din po yung halaman, no? Kasi nagdilaw din po ng konti. Pero I don't think na ano naman, ma ano naman sila, mamamatay.
Kasi syempre yung roots na disturb. Tapos ayan, huh, landing na tayo. Mamadali din ako dahil actually yung pagkain lang po ng manok ang habol ko tsaka mga walis-walis. Eh, Sabado ngayon, eh, kumuha na rin tayo ng baka. <laughs> Weakness talaga mga ka-farmer. Pagkain. So ayan na. Si mama, ayan, dumaan po ako doon. Wala, ayaw talaga. Eh, ayoko naman pong pilitin dahil uh, bigla ko din naman naisip, ah, sabi ko tama din kasi si Chichi po, hindi ko alam kung ayun, nabanggit ko na rin pala kanina na baka mahawa pa dahil may mild pneumonia po siya. Gusto nga i-admit ng mga ng ni Doc. Sabi ko, Doc, busy kami Sabado Linggo, baka pwede naman ka kung ano, tutu- bantayan na lang at tutukan sa, kasi sa ospital ganun din naman eh, di ba? O sige, sabi niya, basta bantayan ng maigi. Monday, sabi niya, gusto ko makita uli ito. So, syempre, ah, gaalala din siya sa mga ano. Si Doc kasi matagal na namin ano yan. Suki ko din sa lechon. And then, uh, nakita niya rin po yung progress dito. Kaya proud din po siya na ano, oh, ka-farmers, laging ganun. <laughs> So, ayan, sabi niya, i-ano nyo, tutukan yung nebulizer, tapos sa uh, round the clock yung uh, antibiotic, tapos sa uh, bantayan daw po ng maigi mga ka-farmer. Bawal ang larong-laro. Ayan, kagaya niyan, Sabado Linggo dapat mag-iikot uh, na naman sila ng mga anak ni Rambo. Doon siya manananghalian kina Rambo palagi eh. Pagka doon sila nanananghalian ni Rowan. Pagka Sabado Linggo. Ako hinahayaan ko lang kasi gusto ko din kung ma-enjoy nila yung lugar. Nag-i-explore sila kung ano-anong mga kinukuting-ting nila dyan. Eh, yun ang the best na ano eh, kabataan kaysa yung nakakulong lang sa kwarto at nagse-cellphone. 'Di ba? So, yun po ang uh, ano. Tapos ayan, hopefully marami po tayong uh, bisita ngayong araw. Pero bukas, eh, mukhang mapapalaban po tayo. Sana naman. <laughs> Kasi gusto ko din pong makita na eh, maraming ano. So, ayun. At ano pa ba? Meron ba tayong babatiin ngayon, mga ka-farmer? Parang wala naman ata. Ano? Teka lang ha. Yan po ang view natin ngayong araw. Hmm, napakaganda mga ka-farmer. Siyempre, thankful tayo. Sinuwerte tayo sa... Yun, wala naman. Oh, ayan na sila. So ayan, maraming marami pong salamat. At shoutout pala kay Kuya Gilbert Cuevas, ayan, at Ate Alma, sino pa ba? Henry Camero, ayan, see you soon. Gustong gusto na rin pong pumunta dito, kaya lang busy magpayaman pa ito eh. <laughs> Tito Noel Yabut, kumusta ka na? Di ka nagpaparamdam? Ah, kumusta na si Fernando po? So, ayan, bibiglay na lang tayo. Gusto mo ng bibe? Sabihin mo lang at ako, ah, malapit-lapit na yan uh, sentensyahan. Si Tita Ligaya pala, ayan, nagpapasave din po ng native na manok. Eh, ano na din naman. <laughs> Gusto ko na pong bawasan ng mga alaga kasi ano na eh, perwisyo na. So, baka mag-alaga ako ng uh, layer na lang po, yung mga twenty to thirty pieces, kahit gastusan mo, uh, may, may babalik naman sa yung itlog mga farmer. So, yun na lang po ang pagtutuunan ko ng pansin. The rest, except the gansa, eh, yung gansa naman, hindi mo naman pinapakain. Andito lang sila. Damo, kukontrol ng damo at nagkokontrol ng mga tanim. Perwisyo, yun lang naman ginagawa. <laughs> Ay nako. So yan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay. It's a beautiful day. Sana naman maging beautiful ang araw sa Lechonan.